Ayan mga Chuki, ang gagawin natin, magpapakulo muna tayo ng tubig sa ating uh, kawali. Ayan. Kasirola pala, hindi pala kawali. And of course, i-on natin yung ating gas. Ayan mga Chuki. Pagkatapos, takpan muna natin and i-prepare natin yung ating mga gagamiting gulay mga Chuki. By the way, Chuki, ito yung ating gagamiting isda. Ayan. Frozen pa siya. And dito yung ulo, buntot, kalahati ng ulo. Okay? So, binili ko to mga Chuki nung last week. Pinrozen ko lang siya. Pero hinati ko na siya ng uh, dalawang uh, portion lang kasi gusto ko na lang magluto ng medyo uh, madami ng konti para meron tayong ulamin for two days again. So, punta na tayo sa ating gulay mga Chuki. Mga Chuki, habang pinapakuluan natin yung ating tubig, ito muna ipapakilala ko kayo sa aking gagamitin. Isang tali ng, uh, ano ba tawag dito? Kangkong. Ayan, isang tali ng kangkong. Sa kangkong mga Chuki, isama natin yung mga tangkay kasi sayang naman yan. May vitamins yung tangkay <laughs> ng ating kangkong. And besides, mahal yung kangkong, so dapat wala tayong i-waste, okay? And then meron tayo ditong isang piraso ng onion leeks. Ayan, isang piraso lang. Sa Pilipinas, libre lang to. Hingi ka sa kapitbahay ha, huwag kuha-kuha lang. And then meron tayong tatlong piraso ng chili. Ayan, mga Chuki. And then half lang ng onions. Ayan. And then yung ating luya, ganito lang kadami. And yung ating kamatis, mga Chuki. And yung ating gagamiting uh, tawag dito, yung ating uh, bayabas is frozen. Ayan mga Chuki. Pinrozen ko siya para hindi na siya matuluyang mahinog kasi pag sobrang ripe kasi ng ating guava, yung bayabas natin is magkakaroon na siya ng uod. So mainam ng medyo matigas pa yung kunin ninyo and then i-slice ninyo. Pagkatapos ilagay nyo lang sa freezer. Pwede nyo itong i-milkshake or pwede nyo siyang uh, ihalo din sa ulam mga Chuki. Ayan. And then meron tayo dito isang pirasong talong. Ayan mga Chuki. At meron din tayo Chuki ditong frozen na okra. Ayan. So itong okra na to, finrozen ko din siya para hindi siya masira. So ganito lang yung gawin ninyo. And of course, before nyo i-frozen, i-make sure ninyo na malinis yung inyong okra bago nyo ilagay sa freezer. Okay? Para hindi siya masira sa inyong ref mga Chuki. So ganun lang kasimple. I-frozen lang ninyo yung inyong mga okra at saka yung bayabas. Okay? Para hindi siya ma-overripe. So yan mga Chuki. So tignan na natin kung kumulo na yung ating tubig.
Ayan mga Chuki, pag kumulo na yung ating tubig. Ayan mga Chuki, nakulo na yung ating tubig. Ilagay na natin yung ating, syempre yung main ingredients, yung ating bayabas. Ayan, frozen yan. Pero hayaan mo nang magluto din yan. Lagay na natin yung ating sibuyas, yung ating sili, luya, at yung ating kamatis mga Chuki. Pagkatapos mga Chuki, takpan muna natin siya at pakuluan natin siya ng mga limang minuto para mas masarap yung ating sabaw mamaya. Ayan mga Chuki, tingnan na natin yung ating pinakuluang sangkap. Ayan. So kung nakita ninyo, malapit nang maluto yung ating kamatis at yung uh, ating uh, guava is luto na siya mga Chuki. Ayan. Diba? Amoy na amoy ko na Chuki, ang bango na talaga niya mga Chuki. Ayan. Dahil nga mga Chuki, sobrang bango na ng ating niluluto, ilagay na natin yung ating isda din. Ayan, para maluto na rin yung ating isda. Ayan mga Chuki. Ilagay na natin yung ating fish. Ayan. Ayan mga Chuki. Ayan yung ating isda mga Chuki. Ayan. Diba? Ayan mga Chuki, magustuhan mo yung aking video for today's vlog, please don't forget to click subscribe, like, and share later mga Chuki. Ayan. Pagkatapos ilalagay natin yung ating, uh, ang tawag dito, yung ating uh, onion leeks mga Chuki. Ayan. Ayan ang ating onion leeks mga Chuki. Pagkatapos Chuki ng ating onion leeks, ilal- maglalagay tayo ng konting paminta. Ayan, pamintang durog mga Chuki. Pero kung gusto niyo naman ng buo, nasa inyo na yan mga Chuki. Kung gusto niyo ng buo. Pagkatapos maglagay tayo ng konting asin. Ayan mga Chuki. Konting salt uli. Ayan. Kung magustuhan mo mamaya at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to click subscribe. And I just wanna say thank you na din pala sa ating mga new subscribers, sa mga bago nating mga sa mga bago nating mga viewers, subscribers. Meron tayong <laughs> mga viewers sa sa United States of America mga Chuki. Tapos meron din tayo sa Canada, mga ganyan. Nakaka-overwhelm naman mga Chuki. Ang dami pala nating mga subscribers, viewers sa ating mga sa mga English country. So paano yan? Eh, nagtatagalog lang tayo. Or mga siguro mga Pilipino din ang mga yun na mga marunong talaga ng ano, no? Mga Pinoy din yun na naghahanap talaga ng mga Philippine food lang talaga sila mga Chuki. So ayan mga Chuki, ayan.
Ang sarap nito mga Chuki, ha, in fairness, ha, oh. Ayan. Pakukulan muna natin siya mga Chuki and then balikan natin siya in five minutes uli. Okay? So tatakpan lang muna natin mga Chuki. Eto na nga Chuki, tingnan na natin <laughs> yung ating niluluto. Oh my God, ang sarap mga Chuki. And for today's video mga Chuki, maglalagay na tayo ng ating okra. Ayan mga Chuki, maglalagay na tayo ng ating okra. Para maluto na yung ating okra. Pero later on mga Chuki, tatanggalin natin yung ating nilagay ng mga isda kasi magbibigay tayo ng space para sa ating kangkong mamaya. Kung nakita ninyo namang mga Chuki, di ba, overload na yung ating uh, lutuan. So wala nang space sa kangkong mamaya. So tatanggalin natin pagka naluto na rin yung ating isda. And then, uh, paibabaw na lang natin mamaya uli mga Chuki. Okay, so takpan muna natin para maluto yung ating vegetable pa uli mga Chuki. Ayan na nga mga Chuki, buksan na natin yung ating nilulutong isda mga Chuki. So ayan, luto na yung ating fish. Ayan, super lambot na ng ating isda mga Chuki. So tanggalin muna natin siya kasi kailangan kasi natin bigyan ng space yung ating uh, kangkong mga Chuki. And ayaw din natin namang madurog yung ating isda mamaya. So ang mainam nang tanggalin muna natin siya. At pagkatapos ilagay na natin yung ating kangkong mga Chuki. Ayan. Ayan mga mga Chuki, kung magustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, subscribe please. Help me please mga Chuki. Mag-subscribe ka na kung di ka pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, mga Chuki. Ayan. Nasaan na yung isang piraso? So ayun siya, okay? So dahan-dahan lang mga Chuki na hindi naman madurog yung ating, uh, anong tawag dito, ang ating isda, okay? So since luto na yung ating uh, gulay, pwede nyo nang tikman mga Chuki kung anong uh, lasa ng ating gulay. Ayan. So yung guava naman na yan, wag nyo nang tanggalin kasi masarap din yan mga Chuki, okay? So ang gagawin natin ngayon is ilalagay na natin yung ating, of course, yung kangkong mga Chuki. So unahin natin yung tangkay para mas maluto yung tangkay niya. And then ilagay na natin yung ating, ayan, nag-uumapaw yung ating gulay mga Chuki. Ayan. Alam nyo ba mga Chuki na favorite kong kumain ng gulay? Pag hindi ako kumain ng gulay ng dalawang araw, Diyos ko, parang nanghihina na ako mga Chuki. So, I love vegetable talaga mga Chuki, okay? So, ganito Chuki, saglit lang naman na yung ating gulay na maluluto, okay? So, okay na naman na yan, okay? Huwag na natin siyang i-overcook yung ating gulay mga Chuki, okay? So, pag ganito na mga Chuki, lalagay na natin yung ating isda sa ibabaw para mamaya, pagkakain na natin, alam natin kung nasaan yung mga fish. Ayan.
Di ba? Oh. Oh, ano? Oh, ayan mga Chuki. Kakain na tayo! Thank you for watching! Kakain pa wala muna tayo mga Chuki. Okay, wag muna kayong umalis. So mga Chuki, ito na nga. Finally, kakain na nga tayo mga Chuki. Ayan, kung nakita ninyo, kain tayo mga Chuki. Ayan. Siyempre mga Chuki, ang sarap. So let us pray muna in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord, for this food that about to receive. Bless with the Holy Spirit and bless those who are kain. Bless Jesus Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. So ito na nga mga Chuki, kakain na nga tayo. Siyempre, titikman na natin yung ating fish. So itong part yung kunin natin. And then mga Chuki, yung sabaw. Ayan. Siyempre, yung sabaw ang uunahin natin mga Chuki. Lagay tayo ng bayabas. Ayan. Mga Chuki. Tapos kaway-kaway dyan yung mga nagsisili. Tingnan natin yung uh, lutong sili kasi yun ang mas masarap mga Chuki na pigain sa ating uh, sabaw. Yung nalutong sili. Nasaan na ba siya? Ayan. Ito yung ating sili kanina mga Chuki na naluto na siya. Ayan. Ayan mga Chuki, ang sarap niya oh. So ang gagawin natin mga Chuki is pigain muna natin yung sili para lumabas at saka yung ating bayabas. So ito na nga finally. Mmm, sarap. I'm sorry mga Chuki. Grabe talaga ang sarap niya. Sabaw pa lang mga Chuki. Mmm. Mmm. Iba, iba talaga. Ngayon mga Chuki, tikman na natin yung ating gulay. Ay, ang ating gulay, ang ating isda with rice. Mmm. Grabe, sarap. Ang sarap mga Chuki. Mmm. Pero sabaw pa lang panalo. Mmm. So ayan mga Chuki, katulad nga ng sabi ko, bilang isang O F W, magluto na lang tayo ng sarili nating pagkain. Huwag na tayong bumili pa mga Chuki sa labas. Kung kaya naman nating magluto, okay? Magluto tayo, alam pa natin kung anong ingredients yung ating nilagay sa ating pagkain.
Katulad nito, hindi na ako naglagay ng ibang mga seasoning. Walang patis, walang uh, mantika, 'di ba? Control ko yung aking asin at saka yung aking uh, black pepper. Ayan mga Chuki, dito ko na tapusin yung aking vlog. Kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share mga Chuki. Dahil kakain na nga ako, so thank you for watching mga Chuki. Bye-bye!